Tinawag niya.
Nakaupo sa tabi nung, yan, yung hollow block
Tanungin natin. Tay, ikaw yung nakakita kay tatay kanina sa ano. So, na paano nakita? Paano mo nangyari nakita mo na ano? Anong nangyari kay tatay kanina?
Eh, lumapit po sa akin, tinanong ko po pwede siyang makihiga muna rito. Kasi hilong-hilo raw siya.
Ah, nakita mo siya?
Opo.
Tapos?
Kasi nandito ako, nagwawalis ako.
Oo, nagwawalis po kayo dito.
Kaya nung nakita ko hirap na hirap siyang lumakad, ako, "Sige po, magpahinga muna kayo. At baka mamaya pagod lang yan." Kaya tanong ko po, meron ba kayong kasamang pupunta? Meron daw, may inaantay siya. Kaya nga lang, bakit hanggang ngayon wala pa?
So, wala siyang kasama, siya na lang isa.
Wala ko siyang kasama, nag-iisa.
So, sino naghiga dyan ngayon?
Siya po mismo ang umakyat.
Naglakad?
Kahit po nakaganyan po siya.
Yan na nakita nga ni tatay kanina, paika-ika na daw si tatay kanina yung nakita niya, kaya tinulungan na lang niya pahiga doon sa taas pa. Akyat din sa may hagdanan niya papuntang waiting shed. So, ayun na pa. Napansin. So, dito kayo, ano pangalan niyo, kuya?
Raul de los Santos.
Yan. So, dito si kuya nagtatrabaho sa cemetery, no? Nagwawalis si kuya, kaya nakita niya si kuya. Ano pangalan nito, kuya, kanina?
Hindi ko alam.
So, ayun, meron nahilo daw na, ano, may medic na pupunta natin dito. Rescue tayo, rescue. May mama doon na tumawag na kailangan ng medic. So, ayan, pupunta natin. Yan ang mission natin dito. Kaya kami umiikot para kung sa ganun, mayroong mga naaksidente, may anumang nangyari dito sa mga dumadalaw. So, may report agad, may susumbong, masabi. At meron tayong mga paramedic doon sa labas. At mga kapulisan kasama. At may ambulance naman pagka hindi na kinaya, may ambulansya tayo. So, let's go. Punta pa tayo. So, malayo yata sa dulo. Malayo pa pupunta namin kasi nasa entrance tayo sa bungad. So, pupuntahan pa natin. Ito, kasama si ate sa medic. Yung mga responder natin, mga medic. Pagka may tawag, kailangan natin tulungan. Medyo malayo-layo nga to kasi nasa dulo na kami, umikot kami. Dito na. So, ayun, dito na. Dito. Dito nga. <clears throat> Dito.
Ano pangalan niyo? Wala pang unan na pwede, ano? Nahihilo po kayo?
Wala pa kayo kasama, tay? Sino kasama niyo, tay?
Sino kasama niyo? Ha? Hindi ko pwede, dapat sumasama.
Wala. Wala kayong kasama, dapat may...
Pagdating po nila,
Dapat may kasama din po kayo. Maglakad-lakad niyan.
Kaya niyo po bang ano? Kaya niyong...
Lumipat ka dito?
Ano pong, sino po yung pangalan ng ano?
So ayan mga medic natin.
pwede raw po makihiga na.
May faith naman siya. Normal naman yung ano.
Normal naman, ma'am.
Hindi po yung Leonardo Bragado.
Ambulansya.
Ilang taon na? Hindi ba pwedeng ipaano to? Yung pwedeng safety talaga ng ano? Hindi ganito matanda.
Oo, kasi mahulog siya dyan eh. Oh.
Ha? Ha? Sige po. Telephone number po ng sino pong pwedeng mag-telephone number?
Yan, kailangan talaga sa mga ganyan, kausapin yung pasyente at tatanungin para malibang siya, maalala niya, maisip niya.
Taga saan po kayo? Alam niyo address? Ha? Alam niyo po address? Ano sa Tugatog? Anong street? Anong number? 57 ng 0. Tugatog. Sino po yung kakilala niyo doon na kapitbahay?
Oh, pero inabot ko, nakita ko na siya dyan na nagbabike.
140, gutom po ba kayo? Kasi ano naman, 120 over 60. Sino po yung pwedeng ano, matawagan dun sa Acero na kapitbahay? Wala. Kasi normal naman po yung BP nyo, normal baka kasi masyadong mababa. Hatid namin kay, ha? Ay, naku, wag na ho natin hintayin, sasabihin ho natin, i-report na lang po namin sa ano, ha?
Oo, para ano.
Sige, tawag na ambulansya.
Tawag lang po kami sa ambulance, tapos hatid namin kayo sa
Yung bisikleta po, pwede pong iwan dito, pakuha na lang doon sa pamilya.
Sige, sige, yung bisikleta daw, iwan na lang daw
Tugatog, ha? Opo.
Pakuha na lang po sa pamilya.
muna, ma'am. Oo.
Pag ganyang edad tayo, hindi dapat nag-iisa, ha?
Safe naman yan, ano?
No, may
Baka
Kung pipilitin ang sarili.
karamdaman.
mag-alala sa bisikleta.
May karamdaman pa yata.
Hindi, sabi ko naman sa kanila, ilalapit ko rito yung bisikleta.
Okay, sige po.
So ayan, na-rescue natin si tatay at nadaanan niya namin dito kanina.
Need, okay.
Nagronda kami, nag-ikot kami sa mga kastropa kasama namin.
Ano pangalan?
So may nagsabi itong matanda na to na akala niya raw nahilo lang kung paano, kaya tinawag niya.
Eh, yun na kasi doon siya. Doon nakaupo rin sa tabi nung, yan, yung hollow block na ano, Zero Street.
Tanungin natin. Tay, ikaw yung nakakita kay tatay kanina sa ano. So na paano nakita, paano mo nangyari nakita mo na ano? Anong nangyari kay tatay kanina?
Eh, lumapit po sa akin, tinanong ko po pwede siyang makihiga muna rito.
Okay.
Kasi hilong-hilo raw siya.
Ah, nakita mo siya.
Apo, kasi nandito ako, nagwawalis ako.
Tapos, nagawalis po kayo dito.
Kaya nung nakita ko hirap na hirap siyang lumakad, ako sige po, magpahinga muna kayo.
Ano yung ano niya?
At baka mamaya pagod lang yan.
Ano yung BP niya?
Kaya tanong ko po, meron ba kayong kasamang pupunta? Meron daw, may inaantay siya. Kaya nga lang, bakit hanggang ngayon wala pa?
Ito sa 37
So wala siyang kasama, siya na nag-isa.
Wala ko siyang kasama, nag-iisa.
Ito sa
So, sino naghiga dyan ngayon?
Siya po mismo ang umakyat.
Naglakad.
Kahit po nakaganyan po siya.
Ah, mahirapan siya maglakad.
Nahirapan na siya lumakad kasi hilong-hilo nga.
yung BP niya 110.
Pero nakaabot pa rin siya dito na ano.
Eh, inalalayan ko na rin yung pag-akyat.
Buti naman na ano niya no. Napansin. So dito kayo, ano pangalan niyo kuya?
Raul de los Santos.
Yan. So dito si kuya nagtatrabaho sa cemetery no. Tagwawali si kuya kaya nakita niya si kuya. Ano pangalan nito kuya kanina?
Hindi ko alam pangalan itong matanda eh.
Sige. Maraming salamat kuya sa pagtawag mo, responde at napunta naman ng paramedic at naagaran natin tulungan si tatay naman ano.
Apo.
So tatawag yung mga pamilya niya. Salamat Kuya Raul.
Ayan, thank you, thank you, kuya.
Higa muna.
Doon siya kanina. So mabait, umikot yung mga tropa.
Pero sabi ko nga siya, nakahilo. Eh nakita ko nga kasi nahihirapan talaga. Hilong-hilo raw siya kanina.
So mabuti nakita namin ng mga tropa kanina, nag-ikot kami.
Okay, need ambulance.
At sinaba, tumawag tayo ng paramedic agad. Ayan o, na-check agad ni ate.
Kaya kanina natatanaw ko kayo kanina rin eh. Tumatanaw ako baka makita.
Kaya
Sa Tugatog.
Oo. Eh, siyempre naman, dumaan kayo rito.
mabuti na lang andito si kuya, nagbabantay.
Ano sa bike niya?
Oo, nakasakay.
No?
Hindi, nasa upuan siya.
Ano ko siya.
Hindi mo alam kung saan. Ano apelyido, ma'am? Ano apelyido?
Nahilo.
Ano?
Ang pangalan niya?
Brigado. Brigado.
Brigada, Brigada.
Oh, Ricardo Brigado.
Brigado.
Tapos yung pamangkin niya, si Erica Siocon.
Liris.
Ah, yung tatawagan, yung kukontakin.
Ito yung
Liris.
Sa 87 Acero Street, Tugatog.
Ah, sa zero lang.
Asero, tugatong nga lang daw siya.
Diyan lang sa kabila lang pala, zero.
Pangalan ng apo?
Dinadaanan na.
Kasyokon.
Yeah.
Tay, hatid na.
Bike, madalas yun eh. Kahit na madalas yun.
So, yun si tatay, kailangan natin ng ambulansya kasi dadalhin sa
Wag hindi, hindi nyo rin maano dahil
May ambot yan.
depende sa mga kamag-anak nito kung saan dadalhin sa ospital kasi tinawag, kinontak na ni ate yung mga kamag-anak nito.
exercise 66 na ako, kaya nagpapapala
Kamag-anak yung kinontak mo, no?
Wala po, mag-isa lang po daw siya.
Yung apo niya.
Ah, barangay pa lang.
Ano?
Barangay pa lang.
Ayan yung ambulance. Sige, ha.
So ayan na, tumawag na si madam niya yung mga medic natin.
Picturean mo, send mo nga sa akin yung picture.
At mabilis tayo sa responder.
Send mo sa akin yung picture para mapadala ko.
So ayan, papunta na dito yung ambulance para madala na si tatay sa barangay o sa saan man siya madala sa ospital.
So, hatid po namin kayo sa ano. Tapos kung sa telephone number ko sana, kung tandaan niyo po sana yung telephone number ng apo o sino kamag-anak.
Kasi wala siyang kasama eh. Para maihatid siya sa bahay niya.
Sino pong mga kapitbahay niyo dun sa 87 na 0, yung kakilala? Arado, kakilalang kapitbahay, paki-note nga.
Ah, si Alice Brigado. Kapilido niya.
Mabuti may contact naman siya. Kasi importante yung naalala niya pa yung mga kamag-anak.
Ah, Roberto Usman.
So ayan, na meron tayong na-responde dito. Si tatay na nahilo. Wala siyang kasama.
Kapatid niyo si Alice Brigado.
Kaya ayan, na-responde natin, na-rescue natin. So dito muna siya nakahiga dito sa waiting shed. Ano siya, dumalaw siya sa asawa niyang yumaong din sa mahal sa buhay.
Sige po, hintayin na lang po natin yung ambulance.
So doon.
Pag dumating po,
At buti na lang na-interview natin kanina si tatay yung nagwawalis.
na lang po namin kayo. Kasi walang kasama nito sa hospital eh.
Siya nakita niya na medyo nanghihina na daw.
Eh, nakaposting kami. Hindi kami pwedeng maalis dito.
At parang nakabaluktot na yung paa daw yung naglalakad, di niya kayang maglakad.
So, basta pakicheck na lang po, bigay namin info. Yung kapatid niya, Alice Brigado, yung apo, para kasi hindi kami magpatuloy sa harapan.
Kaya nakita ni tatay yung nagwawalis yung na-interview ko kanina. Tinanong niya kung paano, so tinulungan niya papunta dito sa ano, siya na nagpatulong dito, nakaakyat pa naman dyan sa taas. May hagdan na kasi ano. So nakaakyat pa siya dyan. Kaya salamat tayo kay tatay kanina na interview natin siya, natulungan niya. Nasakto namin, nadaanan namin dito na ronda kami niya dito. Ito. Nagtawag kami agad doon sa medic, paramedic doon sa labas, sa kanto pa kasi niya sa labas.
Walang information kami
Sa may gate pa kasi yung mga paramedic natin, mga kapulisan. So Tinawag pa namin doon sa labas.
nyo,
Kaya so andito na, na-rescue na. So hintayin na lang natin ang ambulansya.
Ano, kahit pinayagan ng tatay.
Yan, ambulansya na lang hinintay para madala sa barangay kasi wala siyang kasama eh.
Talaga.
Nagsusulo lang siya dito.
Yes po.
Yung mahirap kasi na matanda na tayo tapos wala tayong kasama sa paglakad-lakad, kaya dapat talaga may kasama maglakad.
Nahihilo ba kayo?
Mga ganyan may edad na.
Baka 100
At mainit pa ang panahon. So ayan naman, inagahan niya kasi maaga pa naman, malamig-lamig pa, kaya inagahan niya.
May ano si tatay, may catheter pala si tatay. Kaya meron na pala siyang inda.
Dapat may kasama talaga. Eh, meron palang ininda siya eh.
Oo. Meron na pala siyang ano, may catheter si tatay.
Waiting na lang tayo, ha?
Tatay sa gilid yun, no?
Hindi, hatid po kayo sa ano, sa may barangay nyo ko.
Yan.
Ha? Yes, pupunta tayo ng ospital para maatinan ho kayo ng doktor doon, ha? Tapos bigay namin po yung information doon sa medic. Ha? Pero kasi hindi namin kayo masamahan sa ospital kasi nakaposting kami. Ha? Sige po.
Dito kami sa dulo yan, iikot kami mamaya. Yan. Pinakadulo kasi ito eh. Yung dulo niyan, ikot na yan doon. So ito, ano, mga bahay na yung likod na yan. Ito yung pinakadulo yun, no? Paikot lang kasi ito eh. Yan, sementeryo dyan.
Wala pa po, pero nag-post na po kami sa GC ng Green Age. So, okay po. Basta nandito pa naman kami, binabantayan si tatay. Kasi mag-isa lang to, walang kamag-anak. Nandito na po yung bepo ko. Nandito na yung bepo ko. Dalaw. Ambo si, yes, sa likod po. Nakahiga lang po dito sa waiting shed. Okay po, nandito pa rin ho kami.
Yan, oh.
Sige po.
Eh, para may police report.
May parating na rin po. Sige po, sige po. Kamusta na, tay? Ayos lang po.
Nakaano pa si tatay, nakakapeter.
Oo nga eh, may catheter nga si tatay eh.
Nakakateter. Ano siya? Tawag dito, ano po siya eh, parang nagpilit, hindi naman daw siya pinapayagan ng kamag-anak.
Nakakapit.
Nagpilit po kasi dadalaw dun sa
Ah.
Asawa niya.
asawa. Dadalaw sa asawa.
Kaya hindi siya nasamahan.
Kaya na ano, maano, kasi nakakapit
Kasi hindi.
Kayo.
Nagpilit kasi. Siyempre, mahal sa buhay, kailangan dumalaw din.
Siguro dadalaw dun sa ano.
Oo.
sa
Antay na lang po ang model.
Ito, sir.
Okay.
Ayan.
Kuya, wala po itong kamag-anak ha? Sabi lang sa...
Ayan, dumating yung ambulance. So, naitawag naman natin. Yan ah. Good morning po.
Ano pong nangyari? Nahilo, wala pong kamag-anak nakasama. Siya lang po mag-isa, nakakateter po. Tapos pero taga-tugato siya, nakuha namin information ng kamag-anak. Para report na lang po namin sa pulis para maano sa Tugatog. Ano po kayo ma'am? Nahilo daw. Kasi dinalaw yung asawa. Walang ano. Kapit na lang kayo, ma'am.
So,
Ito naman po dito. Ano naman siya, 120, ano? 110 over 60. Normal naman po yung kanyang ano. Pero ano niya, baka nakakapit po siya eh. Kumain ka na?
May catheter?
May catheter eh. May catheter siya.
Sa asawa
Oh, dumalaw siya sa asawa niya.
Ay! May bike.
Ano ka ba? Zero po, 87 na zero.
Diyan na sa kabila.
Tapos si ano, kamag-anak niya.
Si Alex Delgado, kapatid po niya.
Nahilo lang naman siya.
Sige, sige, ano natin muna rito sa ambulance.
Baka sa init lang din. Aso ba, hospital po ba? O Sige, okay na tayo, okay na. Hindi po kasi ang cell. Diretso lang pa.
Side naman tayo.
Hindi naman bumagsak tayo. Tagilid lang tayo.
Kilala nyo? Ito yung anak yata.
Ah, ito may kamag-anak na.
Nahilo kasi, nahilo.
Nahilo.
Nahilo lang si tatay.
Ah, ito yung apo na hinahanap siguro niya.
Kaya Quezon?
Ah, ayan na.
Pala eh.
Yan yung kamag-anak. Kay kasama.
Ayan, may kamag-anak na dumating. Mabuti, nasundan nyo. <laughs> Ayan yung kamag-anak.
Ano kaya, ano?
Nahilo daw po, ma'am.
Kaya natin pag ganyan ka, no?
Sige, Alay, one.
Ay, hindi, yung. Ay, kamay nasa dibdib tayo.
Ay!
So, ayan na.
Lalagyan ko naman.
Doon, sir, paalala.
Ayan lang. Huwag mo masyadong buhatin, bro, kaya baka tumagilid, bro, ah.
Akin, yung barilya. Papa daw? Dito po, sa gitna po.
Yung mga responder natin, kaya mabilis. Ah, mabilis na ang ano. <laughs> Ayan yung kasama niya. Para madala na rin yung Oh, para madala niya yung bike niya.
Ah, oo.
So, let's go. Tay, salamat tay. Thank you, thank you, tay. So, ayan na. Na, ano na, atin na sila na bahala doon. Yan. So, kami, ayan na, andyan na yung ambulansya. So, turn over na namin sa ambulansya. So, naka-turn over na sa ambulansya. So, sila na bahala. May kamag-anak na dumating. So, ayan lang. Pagaling ka, tatay. At kami naman ay uwi na. So, ayan, yan yung mga gawain namin. Kaya kami nagbabantay dito sa loob ng cemetery. Kasi pagka may once na na-aksidente or walang kamag-anak na nakita natin, kung ano mang nakikita natin na ano man dyan dito sa loob ng cemetery, may report natin sa mga kapulisan. So, tulad yan, mayroon na ano, nahilo na tatay na wala kasama. So natulungan kagad natin na makatawag ng tulong sa mga paramedic or mga kapulisan. So nahilo lang naman si tatay, kaya yun, nakatawag tayo ng paramedic at nadala sa barangay at ambulansya. At mabuti lang, nakontak yung kamag-anak na dumating na agad. So thank you Lord. At pagaling ka tatay, kasi may catheter pa siya. Hirap talaga may naramdaman tapos naglalakad ka na walang kasama.
Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa vlogger. Puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.